At ito yung tingin ko kinakatakutan ng kampo nila Representative Duterte, shift to parliamentary. Kasi pag ganun, yung paraan para pipiliin kung sino ang magiging chief executive, whether prime minister o presidente ang tawag mo dyan, eh hindi na direct, hindi na through a general election na lahat boboto. Hindi na popularity ang magde-determine, kundi kung sino ang malakas sa Kongreso. Kasi ang boboto na lang yung mga district representatives, yung mga members ng parliament at sila ang pipili. At kung ganun, sino ang mapapaburan? Eh, malamang na malamang sa malamang kung sino ngayon ang nakaupo at namumuno sa Kongreso, <laughs> di ba? So, tingin ko yun yung kanilang main interest dito na kinakatakutan at yan din ang nagpo-prompt nung pag-release ng ganito katapang na statement. Expect natin sa darating na mga araw, yan ang i-echo nung kanilang kampo, di ba? <laughs> Nakakatawa dito, biglang-bigla eh sila ang magte-take on ng role ng defender ng 1987 Constitution. <laughs> Huwag nating kalimutan, nung termino naman ni Pangulong Duterte, eh isa sa mga unang-una niyang sinubukang baguhin yan, di ba? Eh nagkataon lang na medyo magulo yung naging proseso noon kaya hindi natuloy. No?